Magandang araw mga ka-channel. Uh, ngayon pala nandito tayo ngayon sa Zoobic Safari mga ka-channel para mamasyal. So medyo matagal yung video natin ngayon mga ka-channel kasi uh, inikot natin yung zoo nila dito. Napakadami talagang mga ano dito, mga wild animals. So yun yung video natin ngayon mga ka-channel. Uh, tara, samahan niyo ako. Pala yung map nila mga ka-channel, uh, Zoobic Safari map. Yung una, yung mga buhaya, crocodile, Tiger Safari, Lion Close Encounter, Pavilion, Zoobic. Uh, yan po yung mga uh, pupuntahan natin dito mga ka-channel. So tara na. Ayan, nandito tayo sa Sipin, Sipintarium. Mapapicture tayo sa ahas. An ahas. Photo with snake, isang daan. Welcome. So nandito tayo sa mga, anong tawag dyan?
Tarantula.
Tarantula. Ayan o, tarantula. Maliit na buhaya ba yan? Hindi ko alam. Yun o, maliit na ahas. Maliit na ahas. Yan, ahas. Ito, palaki na ng palaki yung ahas. Ano, ibang kulay ng ahas. Uh, ano, nakatingin pa yung ahas, oh. Ayun ang tawag dito? Ah, leopard. Ah, leopard pala yan, yung tawag dyan. Ayan, oh, may mga anak pa, oh. Ah, pag pagkain pala niya yun. So, ang tawag dito ay hindi ko alam. Ano, hindi ko alam anong tawag dyan. Ahas, ayan yung ulo niya, oh. And then, ito naman ay iguana. Hindi ko alam anong Tagalog nito. Ito naman ay bearded dragon. Yan. Bearded dragon din, ibang kulay nga lang. So, ito ay ahas din. Ito ay uh, bao. Bao sa amin to eh. So, African squid yung English niya. Python. Ayan, oh. So, di ko alam kung tae niya yan. Hindi ko alam kung tae ng python yan. Kasi ito, python, oh. Iba-ibang kulay ng ahas yung ating nakikita. Ito, nakatago yung ahas. Wala na, ma'am. Hanggang doon na lang yung mga ahas.
Meron pa dito, sir, sa may likod. Yung mga bigger snakes po namin dito sa labas.
Ah, uh, may taong ahas din ba dyan, ma'am? <laughs> Ah, uh, monitor uh, lizard. Ayan siya, oh. Tawag dito, Burmese python. Oh, nakatingin pa, oh. Oh, malaki-laking ahas dito. Laki, oh. Ayun ang ulo niya, oh. Laki. So, yun yung dito sa mga ahas nila. So, mamaya sa mga buhaya naman tayo. Ah, nasa mga buwa, buwa, buhaya na na tayo. Ito yung mga nakatagong buhaya.
Ay, mga buhaya ka mga diba?
<laughs> Mga buhayang nakatago. Anong pangalan niya, ma'am?
Goyo.
Goya? Goya. Yan pala si Goya. Malapit sa Goto. Ang daming buhaya.
Hindi, gaya nun Ron, oh. Yung sa gilid, oh. Yun, oh, yun. Yung parang mga ano, mga dahon. May itlog na yan.
Ah, pinapakain nila yung mga buhaya, oh. Patong-patong na.
Mga damo, ano, dahon na
Ano?
Nakaipon, hindi naman kasi nagwawalis sa baba yung mga
Ano? Kumakain.
Pag nag-build ng nest yung mga crocodiles namin, usually yan.
Paano pag mag, ano na siya, magpisa na siya,
Okay, kagat ka lang. Ay, Aitas Trail. Ano ba ibig sabihin ng Aitas Trail, ma'am? Ha?
Aetas Trail ang tawag namin, sir, because later you will see some exhibition po or mga infos regarding po sa Aetas namin bago nila marating yung pinaka mismong attraction.
Ah, sige, sige, sige.
Narito po yung mga kalahi ng mga sinaunang tao.
Welcome to Aitas Trail! Ayan na siya. Ito, parang kamukha ko pa. Oh my God! <laughs> Ito, kamag-anak namin. <laughs> Hoy, Uncle! Gaon sa kadi, Uncle! <laughs> Ito yung mga traditional na bahay, oh. Naalala ko dati na sa probinsya kami, ganito yung bahay namin nung mga siguro mga three years old ako. Ayun, ayun na naman si Tito. Nakapana doon.
Dito po tayo sa mga sinaunang dinosaurs.
Sige, tuloy mo lang.
Sinaunang dinosaurs, kulay black po sila kasi hindi po sila kulay white.
Oh.
Yan. Ito po si Mingming, ito po si Jonathan, ito po naman si Michael.
Ah.
Hello, oy, oy! Ar! Wow. Doggy, kamusta ka dyan?
Take a pictures with the tigers. Wala maglalabas ng kamay po ha. Yan, favorite colors po nito, color.
Pwede ba hawakan yung ilong?
Babae ito, babae.
Wala po tayo maglalabas.
Sarap hawakan ng ilong nito.
He's hungry.
May ano ba? May rabies yan?
Ah, wala naman po, sir. Pero yan nga, pwede tayo nakaka...
Ay, yung hinga, Diyos ko, ramdam ko.
Nag-aantay, ano po kami sa
Hawakan yung ilong.
Tiger.
Take a pictures kayo ha. Mga sir, mga ma'am, selfie with the tigers.
Ay, nakagat yung ulong mo.
Ah, last chicken, take a pictures.
Ay, baliktad.
Kasi, maliit pa nga yan. Kung mga Bengal tiger.
Sorry.
Ah, Siberian.
Yes, po.
Malaki yun. Kaya pala pa.
Ay, yung ngipin.
Bengal man siguro.
Ano nakabalot sa atin?
Pag ito na sa unahan nakagat mo, isang taong kang busog. Lion ko close encounter.
Ang pangalan niya si Coco?
Opo.
Coco Martin!
Four years old pa lang po si Coco.
Ha?
Four years old pa lang po.
Four years old, si Coco. Coco! Cardo!
Cardo, ba't ka nagpakulong dyan?
Nahuli. Nahuli sa drugs.
<laughs> Ah, pinanak si Coco ng COVID. Eh. Ang alam ko, doon din natapos yung Coco Martin eh.
Lion po sila, mga African lion.
Siya naman si Mayumi.
Yes, po, females po to.
Mayumi!
So, ang
Hi, Carla!
Send natin kay Carla.
So, yun naman po si Carla.
Carla!
Yan po yung nag-iisa naming Bengal Tiger dito sa...
Carla, asan na si Tom?
Bali kasi pumunta na kami ng cage.
Ah, uh, anak ng pating, nandito pala si Tatay Digong ah. Ano? Digong. Siya si Ann. Asawa ni Digong. Doon. Dito naman ay ostrich ang ating makikita. So para yan oh, ang laki ng ostrich oh. Ulo pa lang. Ah! Ano, mga ostrich.
Oh, smile ka, smile, smile ka.
Laki ng bunganga oh.
Oh, smile ka rin.
Ah, naka-smile oh.
<laughs> Baka, butin tayo ah.
Naka- naka-smile oh.
<laughs>
<laughs> Ito naman ay mga tupa. Tupa. Sarap ng karne yan. Dito naman ay di ko alam anong tawag. Anong tawag dito? Philippine brown deer. Ah, ito, deer pala tawag dito. Ah.
Ah, ito yung mga nakukuha sa uh, ano din to, sa Igorot Park, yung mga Igorot.
Na. Ah, nakakain ba yan?
Oo. Yung mga ano, hinahunting ng mga ano.
Mm, mga Igorot.
Oo. Di ba yung Igorot, di ba nakag may nakaganon sila?
Mm. Mm. Mm.
Tol, tol, kamusta ka, tol?
Hoy, kaibigan, ba't ka nandyan, kaibigan? Ha? Ba't ka nandyan? Ha? Smile ka naman dyan. Uy. Smile. Naman ay mga malalaking baboy. Baboy native yata to. Ano? Baboy native.
Native.
Ayun, malaking kambing. Native din yata yun. Dito naman sa part na to ay tiger. Ayan o, tiger. May kasama yung isa yung tulog. Ito naman, nandito naman si King Kong. Kaso estatwa lang. Si King Kong. Ito naman ang tawag dito ay donkey. Ayan o, donkey. Pero sa amin kabayo yan. Ito naman ay di ko alam, mga baka yata yan. Parang baka eh, ganyan yung baka sa amin. Bupalo, ayun. Ito naman ay malaking bao. Ayan o, gumagalaw oh.
La, lumalabas! Lumalabas!
Kaya pakainin mo, pakainin mo, pakainin mo lettuce.
Ang laking bao, oh. Buhay pa.
Uy, saan doon nyo papunta nyo?
Yung dalawa yung, ah, paa pala na yung isa.
So ayan, pagkatapos natin mamasyal mga ka-channel, ah, nakakagutom.
Kala ko dalawa yung ulo. Kaya pinapakain ng mga bata.
Bali dito pala kami kakain. Ah, ito yung kainan nila dito. So hanggang dito na lang pala yung video natin ngayon mga ka-channel. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po.